Hello guys! Maayong hapon! Niya na punta diri sa gilid-gilid ng bahay. Dinhi ako bang mga tanom, guys, o natay kalabo, guys. Murag dry siya og kuan, soil kasi ang kalabo dili siya ganahan pud og tubig, guys. O tambok atong kalabo, guys. Dayon guys, mayroon tayong atsal. Ang atsal na ito, guys, ay tumutubo lang kasi nandito siya sa bucket na tinaniman ko ng dragon fruit. Nara guys, oh, nara ang dragon fruit. Ang dragon fruit, guys, galing yun sa lupa. Doon malapit sa saging, pero mahapit na siya mamatay. Muna akong gibalhin diha. Unya, ang soil nga akong gigamit ay decompost. Di na ako makakompost sa gawas kay nay di na ako makakompost kay naay mangalkal. So mo na akong gihimo. Mo na akong gihimo, guys. So dira na ako isulod akong kuan, mga gulay nga isamik sa yuta sa styrofoam nga naitaklob. Nya mo na nga akong gibalhin diha ang dragon fruits. Dayon kaning kuan guys, kaning atsal nanurok ni turok ra na siya, guys. Nya daghan siya kuan, daghan siya bunga oh. Dayon ang akong gigamit nga tubig, guys, kanang magkinili sa bugas ba, 'di ba? Pag magsaing tayo, hugasan ng bigas. So yun ang ginagamit kong pangtubig sa aking tanim dito. Pagkatapos, mayroon tayong langka. Ang langka na ito ay ano, tinanim ko talaga, guys, kanong galing sa buto kasi nakabili ako ng hinog na slice, in-slice lang siya. At yun, tinanim ko yung buto kasi hindi naman ako ay magpunta ka ng mga farmers market, makakita kag mga lubi, mga inana sa mga farmer market or sa mga flea market, dai flea market. Pero ang mahal, guys. Pero ito, gitanom lang nako, guys. Daghan ko gitanom. Unya, isa ray nabilin kay mo na guys, wala ko gitanom sa yuta kay nako ani last year namatay, guys. Dako na gyud siya, guys. Ay dili last year, the other year pa gyud, 2022. Dako na gyud siya, guys, na namatay katong daghag fruits. So nana ko nga di na ko ni itanom sa yuta kay dinhi ra ni kay basin tig mamunga ni, no. Mamunga siya. Nya napoy ni tubo nga atsal. Green kay siya, guys. O basta kay okay kayo mag-compost. Murag kuan lang ba, natural lang iyang fertilizer mo na ang tanom tambok. So, yun guys, oh, malago ang ating kuan, ang ating mga tanim dito. Napali kauban aning nangka, guys, pero binigay ko. Binigay ko kasi anuhin ko yun, dalawa nang sa akin. So, binigay ko para mabuhay ang kanya, mamatay ang sa akin. So, sino ang makabunga, mag-ano na lang, mag-share. Bitaw guys, kuan ba? Kanang ambot diri man gud sa among area kanang kuan.
Kanang mag-frost lagi oy, bis mobunga na, mag-frost, matay pagka winter ba mag-frost. So yun guys, malago talaga ang mga tanim dito kasama din sa aking ano doon sa garden. Pero dili sila malaya dire guys kay naa may shade dinhi ang dapita. So yun guys, ang ating tanim dito guys, malago. Malalago, napatay alugbati guys oh. So yun lang ating mga ano libangan. Abi ninyo guys, kanang time bitaw nga laayan ko, mugawas lang ko dinhi, bisan dinhi lang ko guys. Dinhi na ako madugay. Og akong istorya ko lang akong mga tanom na pinitubo ang atsal oh. Dayon guys, napatay tanom dira guys. So yun guys, ano, hanggang dito lang po tayo guys. May ano tayo dito guys. May mga tanim pa tayo dito sa gilid-gilid ng bahay na paglibangan. Kaya basta magkuan lang guys, kanang mag ano ba? Mag kuan ba? Magsipag, magsipag-sipag lang kay kasi gitanim kuan man og mga paso ra man siya guys, so kana sa paso, kana sa kanang kuan bakit. Oh, pwede ra gihapon makatanom guys. Balag kung walay yuta di, walay area katamnan di, mag ano na lang, magtanom sa mga paso. Kay motubo man sila basta lagi guys, alagaan lang pagkatapos magawa ng paraan na malago ang ating tanim. Okay guys, daghan kayong salamat. Dinhi lang tataman guys. Bye bye.